Po, Ma'am Pilom, hinahanap po namin si Kuya Bikoy, yung putol po isang paa. Ma'am Pilom, Sayaki, mega love shoutout, marami po salamat. Medyo dumidilim na po. May nilakad po kami kanina. Nahanap po namin si Kuya Bikoy, kasama po natin si Tatay Fernando at si Nanay Rosela. Update po namin kayo maya-maya kung nasaan po yung batang iyon, ma-interview po natin at mapasaya po sana natin. Update po namin kayo.
Ayun, dun. Tawagin niyo yung lola niya.
Kuya Bikoy, saan yung bahay mo?
Nanay mo.
Ang malayo pa?
Yung pinakita natin.
Ang hirap hanapin pala ikaw.
May naka-sticker po dito sa gate.
Kamusta ka naman? Eh, Ma'am, ano, Ma'am Pilom, ito po si Kuya Bikoy, yung napanood nyo na sabi nyo, kamustahin ko. Yan, kamusta ka naman? Tay, palagi doon.
Okay lang.
Ha?
Okay lang.
Okay lang? Nakakain ka ba nung papiding namin? Ano ba yung pinaglilibangan mo?
Wala po.
Hala?
Di ba nagtitinda ka?
Di, sabi nila nagtitinda ka raw pagka may paninda.
Sabihin mo sa kanya.
Tuwing linggo lang po yun.
Ano yung malimit mong tinitinda pag araw ng linggo?
Turon po.
Turon. Turon, saan mo kinukuha turon?
Kay ate po yun, binibenta lang po namin.
Ah, porsyentuhan ka lang. Magkano yung kinikita mo doon?
Wala po. Sa amin po yun eh.
Magkano puhunan ng turon?
Hindi ko po alam eh.
Hindi, halimbawa, kung magtitinda ka ng turon, 200 yung puhunan.
200.
Huwag kang iiyak.
May kita ka na doon.
Bawal.
Yan ah. Ma'am Pilom, ito po si Kuya Bikoy, pinakikilala ko po sa inyo. Bali, pakikilala ko po muna yung ating driver, tsaka po meron po tayong driver din po. <laughs> Sila po mag-asawa, parehas pong driver.
Ay, hello po.
Ayan.
Shout out po sa inyo. Kumusta po?
Ayan. Si Ma'am Pilom naman yung nagpaano sa akin sa'yo. Si Ma'am Pilom Sayaki, nasa Oman siya. Di 200 ang puhunan sa pagtitinda ng saging. Nauubos naman.
Paminsan po na, minimerienda na lang po.
Ilan kayo magkakapatid?
Halo po.
Walo. Ah, si nanay at si tatay mo?
Diyan po, patay na po tatay.
Ah, patay na. Ah, ibig sabihin, ala ka ng tatay.
Oh, stepfather na lang po.
Ah, shout out po kay stepfather, masipag naman po ata, ano? Ano yung, kung halimbawa, may makakapanood nito, ano yung gusto mong itulong sa'yo? Huwag sapatos, mahirap bumili ng kabiyak, no? Ang kabiyak na sapatos po, mahirap bumili, di ba?
Sige, sabihin mo na.
Sabihin mo, pinatatawa lang kita, iiyak ka na eh. Bawal yung iyakan kasi dito. Halimbawa
Papaiyak mo pa ako eh.
ngayon, kuya, ano yung gusto mo ngayon?
Yung ano po.
Ngayong araw na to, ah?
Sasakyan.
Sasakyan? Paanong sasakyan?
Pangpasok.
Malayo ba yung eskwelahan dito?
Yung sa may tapat po ng barangay na pinasukan natin ganun.
Doon pa po sa
Malayo, ma'am. Anong grade ka na?
yung barangay, high school na yan siya.
7 po.
Ay, high school.
Doon pa yun sa malayo pa po yun, kuya.
Sa, pasok pa.
Malayo pa rito yung eskwelahan.
Malayo pa po yun kaysa doon sa tinuro po niya. Doon pa po yun, papasok pa po na ganon.
Graduate ka na nga pala, ano?
Graduate na yun ng
Kaklase kami ni RJ.
grade 7 ka na, di ba? O, grade 7 na po.
Graduating na siya ng grade 6, ano?
Ay, hindi,
Grade 8 po.
Ah, gumraduate na.
gumraduate na po siya. Grade 7 na po siya.
Pag-graduate na rin po ako ng grade 8 ngayon.
Ah, nilalakad, naggaganyan ka lang papasok, alang sasakyan.
Minsan pag sinusundo ko po yung mga bata, pagka ano, sabay po siya, sinasakay ko na din po siya.
Kasi mga kapatid mo, tsaka yung mama mo, ala ba dyan?
Wala po eh.
Ah, si mama mo.
Sumali na po.
Uwian yung trabaho niya na pangkakasambahay o stay in ho yung nanay niya.
Hindi.
Sino nag-aalaga sa inyo?
Ate ko po.
Ah, si ate.
Sa chicharonan po eh.
Tatrabaho po doon kaya
Ah, nagtatrabaho din siya doon.
Charon po yun.
Ikaw ang pinaka, eh, yung mas bata pa sa yung mga kapatid mo.
Awan po.
Nasaan? Ate, lika rin po. Ito kapatid mo, ilan sila, ilan kayo naiiwanan sa bahay?
Tatlo lang po.
Eh, walo kayo. Nasa lima.
Eh, iba po may asawa na eh.
Ah, may asawa na iba. Ikaw ate, anong pangalan mo ate?
Daddy.
Ha?
Daday daw.
Daday? Nagtitinda rin siya ng turon. Eh, bakit?
Hindi po, isa ko po kuya yun. Nasa loob po.
Nagtitinda siya ng turon.
Tawagin mo kaya.
Tawagin na.
Tawagin mo din. Kaya niyo magluto ng turon?
Hindi po. Kay ate lang po yan. Kami po naglalaro. Siya po nagluluto.
Oo nga, isipin ba, bibigyan kitang puhunan ng panturon. Kaya mo.
Hindi po.
Papaturo ko sa kanila magluto.
Oo.
Kaya. We. Hindi nga, hindi nga. Ano lang kasi may nakapanood sa'yo, no? Di ba, binidyohan kita nung papiding namin. Pinatanong sa akin kung taga saan ka. Kaya sabi ko kay Tatay Fernando, pupuntahan ka namin. Eh sabi naman nila, nakikita ka doon na nagtitinda.
Oo.
Kung halimbawang magkakaroon ka ng puhunan sa turon, kaya mong palaguin. Gagamitan mo ng sipag.
Hindi ko rin po alam eh. Araw-araw po pumapasok eh.
Hindi, pag Sabado at Linggo, ano ba,
Oo.
Ito, mapapanood niyo yan sa
isa maganda na may grado mo sa school.
Oo. Kaso po wala ako.
Matali. Nabigyan ba kita ng sticker?
ito yung siya.
Opo.
Kuya Ayu Vlog.
Tayo, ito po yung ano,
Ay, sticker.
tsaka yung sponsor po natin.
Opo. Ito siya.
Makilala po nila. Pwede sila mag-comment po doon. Si Kuya, hindi naman nag-comment pero pinuntahan ko ngayon. Hindi ka ba natutuwang nakilala mo si Kuya Au?
Gawa po.
Pwedeng madalas tayong magkita. Ano, meron kasing nakapanood sa ginawa natin nung feeding. Eh di ba, mahiyain kang lumapit sa akin. Sabi ko, sandali lang, hindi naman kita na-estiman. Dami kasing bata, di ba?
Hindi po, nag-swimming po kasi kami nun.
Saan kayo nag-swimming naman?
Barjas po.
Sa sapa, ganon. O, swimming pool naman.
Oo, sa Barjas.
O, sino nagsama sa'yo?
Ate ko rin po.
Ah, nilibre ka.
Si Sir Boy, pinapinaka.
Kaya, ano yung paglaki mo, ano yung kukuhanin mo sa pag-aaral? Masipag ka naman palang pumasok, hindi ka ba ma-absent?
Paminsan lang po pagka ano po.
Lagi namang may baon.
Paminsan lang rin po.
Ah, minsan, minsan meron, minsan wala. Eh paano, ang layo ng school, hindi ka napapagod, hindi ka nauuhaw sa daan.
Pagod po.
Yung saklay mo na yan, saan galing?
Bigay lang rin po sa barangay.
Ah, bigay lang din sa barangay.
Diyan po, sa may barangay po rin.
Pero yung, iangat mo nga yung pinagputulan sa iyo.
Dito po.
O, hanggang saan ba naputol?
Dito. Eh, po, may sugat pa po yan eh.
Ay, may sugat pa. Hindi pa siya magaling talaga.
Di po.
Ba't kahaba? Diyan nasagasa yung gulong ng truck?
Ito po, hanggang dito po. Tapos,
Yan, may damage din niya isa.
ala po. Hindi po, inano lang po, kinuha ng balat.
Ah, kinuha na ng balat.
Tapos tinapal po rito.
Paano ba nangyaring sagasa yung nangyari? Ba't,
Tumuwid po sa may, ano po, sa may parang looban lang po.
tapos may parating na truck. Hindi mo na,
Sa may papasok po ng high school sa pinapag-aralan ko lang po doon.
bigla kang tumawid, hindi mo napansin yung truck. Di sobrang sakit.
Ala nga po pakiramdam eh.
Ah, nawalan ka ng pakiramdam.
May video po na, naka-viral rin pa.
Ah, eh, hindi, bawal naman po yung ganong, bawal yung ganong, ano eh. I-upload sa Facebook pero bawal yun na ganon. Yung duguan. Tapos ang paggising mo, ala na, ala ng paa.
Wala na. Hindi pa po, inoperahan pa po ako 5 beses.
Ah, 5 beses pang inopera.
Nag 50-50 po ako eh.
Ah, parehas pala tayo naging kalagayan, 50-50 eh. Mabait ka naman yatang bata. No, hindi ka naman nakikipag-away.
Paminsan lang po pagka,
Ay, may nangaaway pa din. Saan, sa eskwelahan o dito?
dito lang po.
Eh, kaibiganin mo silang lahat. Tapos huwag mong papatulan.
May sticker ka na ba? Comment ka para ano, hiramin mo yung cellphone ng ate mo. Ganun.
Wala nga ako cellphone eh.
Para makilala ka nila.
Sabihin mo, salamat po kamo sa binigay niyo o sa tinulong niyo sa akin. Ganun lang. No.
Yan, Ma'am Pilom, butog-butog na po yung pawis ni Kuya Au, pero andito na po tayo. Eh, ipaparating ko na po yung munting pagmamahal niyo po kay Kuya.
Bigyan ko lang sticker to kaya.
Ano po? Paano kaya ang... Kasi kung balak ko sana bumiling grocery, eh, mukhang marami ka naman atang grocery.
Wala nga po eh.
Meron naman kayong bigas.
Unti lang po.
Hindi lang. Ano kaya ang... Balik mo kaya yung pagtitinda ng turon?
Hindi na po muna, hindi na po kami, paminsan lang po na ano yun eh.
Pag may puhunan.
Opo.
Dito, ano yung po pwede mong hanap buhay dito kung halimbawa?
Mga ano po,
Kakanin nga po, di ba? Magtinda ka. Kaya lang, dapat may isang kapatid kang tagaluto, ikaw tagalako, ano? Hindi po pwede yan. Pero pagka ano, pag may nakapansin sa'yo, pwede kang lagyan ng paambakal para hindi ka na magsasaklay. Naihahakbang mo ba yung ganon? Yung putol niya, nagagalaw mo ganon? Sipa-sipa mo nga. O yun, no? Po, pwede. Po, pwede siyang lagyan. Po, pwede siyang malagyan. Paano kaya? Paano kaya gagawin natin sa kanya? Nay,
Ano po ba?
Sabi.
bibigasin ba natin o ano ba yung gusto mo? Cash, bigas?
Kahit ano lang po.
Ay, willing naman siya eh.
Bibili na lang. Bili kami tig sa 10 bigas ay kanin doon. Okay na ba yan?
<laughs>
Ha?
Bahala po kayo.
Hindi na, willing naman kahit ano pala. Isang sardinas, saka isang kanin. Pwede na ba yan?
Eh, pwede na yan?
<laughs> Hindi.
Ha? Ate, halika rin din. Inaalagaan mo ba?
Wala siya.
Hindi mo ba inaaway itong si Kuya? Si Kuya Bikoy, di ba? Bikoy? Ate, di tabihan mo siya.
Sipag mag-aral po yan.
Tapos si mama nyo, buwanan ng uwi.
Ako.
Bagay, lagi naman natang yung bahay nyo, sarili nyo naman.
Hindi po nangungupahan lang.
Ah, upa lang din. Magkano isang buwan?
Wala.
Sa akin.
Tapos siya nag-aaral din. Ilan kayo nag-aaral pa natitira?
Apat. Apat po.
Apat. Sino naggagayak sa inyo?
Kami lang po.
Kayo lang. Pwede namin makita yung bahay nyo? Susundan kayo ni nanay, ha? Nay, videohan nyo sila. Inuupahan nila. Pwede po kayo magsalita rin.
Sige po, papunta po tayo ngayon sa bahay po nila. Tara, tara.
Oh, wait lang po.
Sige po, sige. May iwanan na ako din. Ayun na lang. Para makita nyo.
Pupunta po tayo sa bahay nila para po makita natin. Ah, ano pa naman? Asan ba <clears throat> Asan ba si ate mo?
Meron. Asa ano po, tita Luna.
Sige, pasok. <clears throat> Ito po yung bahay ni Bikoy ba? Bikoy po. Yung putol po yung paa. Sisilipin po yun natin yung bahay nila. Buksan niyo yung ilaw para makita. Ayan po. Bahay po nila yan. Ito po. Ganyan lang po. May kwarto na maliit. Tapos ito po yung lababo nila, CR. Ito lang po. Ganito lang po kalaki yung bahay nila. Sige, tara na. Tapos dito may lababo sila.
Wait lang po.
Sunod ka na, Bikoy, ha. Kakausapin ka pa ni Kuya Au. Ay.
Oo. Sa may unang film, di ba, dapat may mga palay.
Ah, doon naman daw.
Kuya Au.
Eh, nakita po yung bahay nila.
Oo. Maliit lang po. May kwarto maliit.
Ayan, Ma'am Pilom, sister o ninang, ito na po.
Siguro maganda yung kwarto mo, ano? Mamaya panonoodin ko. Meron kaming konting budget galing kay Ma'am Filomzayaki ng Oman. Tatlo kasi kayong pinalilibot sa amin. Dapat, basta ano lang naman, kinamusta ka lang namin, sana makatulong, ha? Maliit na maliit lang, pwede, ano lang po, pang isang kilong bigas lang to para may maisaing ka. Tapos bili ka ng isang sardinas, okay na yun, ha?
Ang sardinas.
Ayan. Pero malay natin may makapanood nito kung ano man yung magiging tulong nila. Yan, sa mga makakapanood po na gustong matulungan si Kuya Bikoy,
Ng Kailangan daw po ng sasakyan.
opo, sana sa gobyerno po natin malagay siya ng paa. Naigagalaw niya yung hita niya pa. Sipa mo nga, Kuya Bikoy. Oh, naigagalaw niya kaya pwedeng lagyan ng artificial na bakal.
Ay, ganun po ba?
Oh, yung paa po, yung mga putol.
Pagka nagagalaw po, ganun?
Oo, kasi makakahakbang kahit lagyan siya ng bakal, pwede rin siya magtatakbo.
Ah. Ay.
Sana sa gobyerno, madaling barya lang ho sa kanila yon. Ano kaya Bikoy, pagpasyensyahan mo na kahapon lang ba tayo, kahapon ho ba tayo nagpa-feeding?
Sana nga po matulungan siya. Nung isang araw po.
No isang araw lang tayo nakilala, di ba?
Sabado po, Sabado.
Sabi ko, hindi man kita nakakwentuhan no, sabi ko babalikan kita.
Lunes, Lunes na po ngayon.
Ngayon, nagtitinda ka pala ng banana Q, ibili mo lahat to ng saging at asukal na mantika. Para pagbalik ko, mapatikim mo ako ng banana Q. Malay mo, may pasalubong uli kaming tatlo sa'yo. Di ba? Tapos pagka kaklasmate mo pala yung anak ni tatay ano, pagka nagutom ka halimbawa at merong luto silang pandesal, ipalista mo lang yung kakainin mong pandesal, ako magbabayad.
Mm.
Tapos mangutang ka na, magpaabono ka na rin ng soft drinks ano.
Hindi mo pagka ano.
<laughs> Ano, kung may ulam naman din po doon, pwede kang makikain ano, para hindi ka na uuwi dito.
Sabihin mo pagka ano, kakain.
<clears throat> Ano pala tayo, ano, pwede nating kaklase niya yung anak niyo.
Ay, oh. Doon na lang siya kakain pagkatanghali po.
Oo, para hindi na siya uuwing ang layo pa.
Layo po.
Paano kaya Bikoy? Maraming salamat. Ala pa pala akong binibigay. Eh, nagpapatawa lang po. Oh. Ikaw, isipin mo, basta bahala ka kung saan mo gagastusin. Pero mas maganda, magastos mo to.
Pamili mo ng ano.
Oh, yung may pwede mo itinda. Bili ka ng konting saging, pambalot, magpaturo ka sa ate mo.
Sabihin mo sa ate mo, araw-araw ka na magtinda kasi wag na siyang pumasok.
Oh, sa'yo to. Hmm. Hmm. Kahit ganitong oras, mabibili siguro ho yung banana Q dito.
Mm. Sabihin mo sa ate mo, araw-araw siya magtinda. Magluto ka na ate kamo, may puhunan na, huwag ka nang pumasok.
Hmm.
Para kahit ba, kasi 300 yung kita niya dun maghapon eh. Eh kung magtinda kayo.
Mali, kung makabalik man nga ako, kung makakausap natin ate niya po, pwedeng ipanawagan ko kung halagang 3,000 na puhunan.
Mm,
Diyan lang naman po yun.
Ah, dyan lang din.
Diyan sa Bantog ba? Ay sa may arko, oo.
May arko lang po. Hindi naman po lalagpas ng bantog.
Ano, saan gawi kaya doon?
Alam ko po yun doon sa may ano.
So, pagbalik na lang namin.
Oh, sa parto na lang natin. Ayan, magpa-thank you ka na para
Oh, sige, sige.
Salamat po.
may pupuntahan pa kaming ganyan din na doon sa kabila naman kung kilala mo yun.
Oh, umiyak ah. Pala umiyak. Kukunin ni Kuya Owi.
Sa may ano pa? Sa may tulay.
<laughs> Hindi, doon sa may lote.
Sa may kono.
Yung ano.
Paalam ka kay Ma'am Filomzayaki ng Oman, tapos pag pinabalik niya ako dito o kung may ibang makanood sa'yo, kung magkano man yung i-share nila sa'yo, ihahatid namin tatlo sa'yo.
Oh.
Hindi namin babawasan yon, hindi namin kakangkungin. Tsaka ano rin, manawagan ka na
Oo.
Salita ka kung
ano ka na, grade 7, di ba? Ano kung yung nanay mo, tas ala ka na palang tatay.
Hingi ka ng ano.
Ay, mag-ano ka, huwag ka mahihiya para maano nila.
Sabihin mo, may magbigay ka mo ng kailangan mo ng sasakyan, papasok.
sige.
At apat kayo nag-aaral. Sige na. Magsalita ka, huwag ka mahiya.
Salita ka.
Okay lang yan kahit umiyak ka.
Pasalamat ka na lang, ge.
Sige na.
Salamat po.
Sabihin mo, baka gusto may
Kay Ma'am Filomzayaki ng Oman. Baka malay natin, pabalikin nila ako dito. Pabalikin nila kami. Di ba? Pero yan, ikaw na bahalang gumasta, pero pag nalaman namin tatlo na sa mabuti nagasta, baka manganak pa yan, di ba? Baka dumami.
sabihin niyo kay ate mo, ano, magtinda kayo.
Basta kausapin mo si ate at
May puhunan ka mong binigay.
pakitaan mo kami ngayon ng talent. Marunong ka magsumayaw? Ha? Hindi ka marunong sumayaw? Kumanta.
Hindi rin mo.
Parang nalugi yata kami doon sa lang. <laughs> Ma'am Filom, parang nalugi po kami. Hindi po kami kakantahan, hindi rin kami sasayawan ni Kuya Bikoy. Pang-artista yung pangalan niya, Bikoy.
Hmm.
Mukhang nalugi ata ah. Hindi, joke lang. Pinatatawa ko lang po. Pinatatawa lang. Ngayon, ano yung ulam nyo ngayong maghapon? Ay, hapunan.
Lutong ulam lang.
Ah, lutong ulam. Pero ikaw na bahala niya na. Nagtitinda ka raw, naglalako-lako rito, doon mo dalhin para pag namalay natin may magko ng bilao sa'yo o sari-saring mag-sponsor, di ba?
Lalagay.
Paglaki mo, anong gusto mo sana ng pag-aralan kundi nag-aaral ka pa ngayon?
Pag-computer.
Ah, sa computer, ay maganda rin yun. Bagay na bagay sa iyo. Ayan po siya. O sige, papaalam na kami. Medyo, ano na rin, medyo didilim, may pupuntahan pa kami.
Sige po, salamat po.
Ayan. Salamat ha, ingat ka palagi at baka magkita pa tayo ulit. Lilibutin ka namin.
Sige po.
Bye-bye na.
Po, kapogi pa naman po sana, oh. Kaya lang po, eh.
Huwag ka na umiyak. Ingatan mo yung pera mo, ah.
Mm.
Oh, mamaya, mawala
Pag napalago mo yan, dodoblehin ko. Ano? Pag napalago mo, dodoblehin natin yan.
Tinda ka na.
Ah, para yung ate mo, para hindi na namamasukan doon, pagbalik namin, kausapin natin, baka mabigyan natin ng puhunan kayo, no? Ayun, salamat.
Sige po. Ay, sige, BIKOY, ah.
Salamat.
Ingat ka.
Ah, bye-bye na. Bye-bye. Ayan. Okay na. Ayan, Ma'am Philom, ito po kami tatlo, si Tatay Fernando, si Nanay Rosela. Nakita po namin si Kuya BIKOY. Hindi na po natin pinaiyak dahil
Iyak na eh.
pero ang sipag niya pong mag-aral. Ang layo ng eskwelahan po dito.
Ay, ituturo pala natin doon. Mamaya.
Sinasaklay-saklay na lang po. At
Ay, sasakyan ng
kung may patinda daw po yung kanyang ale, nag-ano po siya, naglalako ng turon. At ito po, pauwi na rin po kami. Babay-babay na rin po.
Kasi pumunta na kami sa pupunta natin sa dito pupuntahan.
Update po ulit.